Filipino boxer Marlon Nightmare Tapales hindi natatakot sa The Monster ng Japan na si Naoya Inoue. Hindi kahit kaunti. 8 araw bago ni Tapales laban kay Naoya Inoue sa Ariake Arena sa Tokyo, Japan, naniniwala ang Filipino two-belt champion na may isang malaking bagay na naghihiwalay sa kanya sa mga naunang kalaban ng Japanese. "Wala akong takot," sabi ni Tapales, 37-3, 19 KOs, pagkatapos ng media workout Lunes ng hapon sa Parañaque. "That's an advantage, I think, kasi most of his opponents got intimidated," dagdag niya. Si Tapales na may hawak ng WBA, Super at IBF titles ay isang heavy underdog laban sa undefeated top pound-for-pound fighter ngayon. Ngunit iyon ang pinakamaliit sa kanyang mga alalahanin na naging underdog sa buong karera niya. "I don't care about the odds," sabi ni Tapales, the pride of Tubod, Lanao del Norte. "Naging underdog ako sa buong buhay ko. Nakipag-away ako sa home soil ng aking kalaban at nahawakan ko sila ng maayos." Ganyan na ang kanyang kaisipan noon pa man. Hindi inaasahang magwawagi si Tapales sa kanyang nakaraang laban kung saan pinataob niya si Murodjon Akhmadaliev ng Uzbekistan sa pamamagitan ng split decision noong Abril sa San Antonio para angkinin ang dalawang sinturon. Alam ni Marlon Tapales na may malaking misyon siya nang makalaban niya si Naoya Inoue para sa undisputed junior featherweight crown sa Disyembre 26. Ganap din niyang alam ang mga panganib na nakakubli sa pagharap sa isang subok na kalaban na kilala bilang The Monster para sa kanyang mahusay na timing, bilis at power punching. Gayunpaman, hindi nabigla si Tapales sa kahanga-hangang resume ni Inoue. Bago umalis patungong Tokyo, naglaan si Tapales ng oras upang ibahagi ang kanyang mga saloobin tungkol sa kanyang laban sa mga piling sports scribe. He said, "Of course, di naman tayo kumpiyansa. Si Inoue yung kalaban natin. Pero gagawin ko po lahat ng makakaya ko na malampasan ko si Inoue. Hindi siya basta-basta, pero papakita ko sa kanya na lalaban ako." Nagbiro pa siya na ang advantage lang ni Inoue laban sa kanya ay ang kagwapuhan niya. "Siguro, mas gwapo siya sa akin nung konti," ayon kay Tapales. Si Inoue ay may hawak na malinis na record, 25 wins, kabilang ang 22 knockouts. Sinabi ni Tapales na nakakuha siya ng mga tip mula kay Donaire kung paano haharapin ang Japanese superstar. "Nakausap ko si Nonito nung laban pa lang namin ni Akhmadaliev, yun nagbigay siya sa akin ng payo. Sabi niya na wag daw ako masyadong kumpiyansa, tsaka of course train hard, taas lagi kamay."